Pinangunahan ng Philippine Veterans Affairs Office ang pagkilala sa kagitingan at kabayanihan ng mga veteranong nakipaglaban para sa kalayaan ng bansa noong World War Two. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Dito sa Corregidor Island, taon-taon, nagbibigay pugay at kinikilala ng mga nabubuhay pang veteranong sundalo ang mga pumanaw nilang mga kapwa veterano habang ipinagtatanggol ang kalayaan ng bansa mula sa mga dayuhang mananakop. Ayon sa administrator ng Philippine Veterans Affairs Office na si Ernesto Carolina, layo nitong mahikayat ang mga kababayan lalo na ang mga kabataan na sundan ang diwa ng mga veteranong hindi nagdalawang isip na ipagtanggol ang bayan.
Ang pinaka-importante ay i-preserve natin, pangalagaan yung pinaghirapan nila. Sabi nga, yung kalayaan na ating tinatamasa ngayon ay uh, hindi libre. Pinagpaguran, pinagbuwisan ng uh, hindi lamang dugo, pawis, kundi pati buhay.
Noong panahon ng pananakop ng Hapon sa bansa, isa ang nobenta y dos anyos na si Tatay Avelino sa napilitang magsundalo, hindi dahil sa salapi o anumang material na bagay, kundi dahil sa pag-ibig niya sa bayan.
Not of our country. Ayaw ko. Ayaw ko. But because we were we were indoctrinated of love of country, kaya nga kahit nahuli ako ng Hapon, sige, papatayin ako ninyo pero hindi ako mag-surrender.
Bukod sa pagtuturo sa mga paaralan ng kasaysayan ng paglaban ng mga sundalong Pilipino laban sa mga mananakop, ipinapasyal din dito sa Corregidor Island ang mga mag-aaral at mga kabataan. Layunin kasi ng taunang pagdiriwang na maipunla ang kagitingan sa mga kabataan at ihanda sila bilang mga susunod na veterano ng bayan.
Hindi po namin ipagwawalang bahala ang sakripisyo at buhay na inyong inialay para sa ating bayan. Patuloy po naming iwawagayway ang pagkakakilanlan nating mga Pilipino, mga magigiting at handang tumugon.
Kinilala rin sa selebrasyon ang mga war veteran bilang mga tanging yaman ng bansa at tagapagtaguyod ng kultura ng kabayanihan. Sa bisa ng Proclamation Number four sixty-six Series of nineteen eighty-nine, itinalaga ang April five to eleven bawat taon bilang Philippine Veterans Week. At sa Abril nine naman ay ang ikapitumput tatlong taong pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.